Hello mga ka LK, mga B. Nakadalik yat tapod og laag. Uy. Ni anhi sa Abbey Transfiguration Church diri dapit sa Malaybalay Bukidnon. Usa ni siya nga place nga ginaanhi diri sa mga maglaagan diri sa Bukidnon. Pagabot nato diri a og makapark na taganahan at na maglantaw-lantaw bisan naa diri sa gawas. Ang saon na lang ka og naa sa sulod. Murag naa sa taas ang pinakanindot nga view ani. O Og syempre giuban namo si Mama diri og si Papa kay. Ay, schedule man ni Mama sa iyang check up og mapuhon. Maonang nakadalik yat mi deria. Kung say mga makita ninyo diha nga ginapo sa social media, maura gahapon kayo sa personal. Nindot yung kayo diri ah, peaceful, nakakasabundok ba? So, lunon mag siya diri ang mga bi. Tapos, maan siya ang nasa sulod sa simbahan. Nindot ka ang design diri sa sulod, labi na sa iyang altar, ganahan sab ko. Iyang design, dili pareha sa kasagaran na makita nato sa sulod sa simbahan. Nindot sab ang style sa ilang simbahan diri Og maan siya ang makita nato diri sa sulod. Pagkahuman ani, magawa sab ta para makita sab ninyo ang naasa gawas. Kung unsa kagwapa o ganindot sa gawas so ni anhi sa midiri sa gawas para magpa-picture diri ato bangan dapat sa altar pero diri ara may dapit sa may pultahan gyud sa gawas kay at bang ramon pud siya didto as altar dapat at kaya naman pala din na dayo to dito talagang napakaganda naman ayan oh ang ganda nyang tingnan sa labas lalo na dito banda karo talaga dito yung disenyo ng simbahan sa labas ang ganda mura kag naa sa gawas anitan awon char magbaktas-baktas sa pudta diri ang dapita kay ato sa i-feeling lugar <laughs> talag sarabi pudta makasuri din hi aon layo-layo gin nagikan dito sa amo. Mao nang sulitan gyud na mo, deria, sama sa uban lugar nga ginaadtoan bitaw namo pag picture picture sa ta char. <laughs> Pagka humandayon mo sa midaan ay may mga lakaw diri ah. Kayo mo na pag sa among next destination. Char. Tama na lang sa tadari ah mga B. Dagan kayong salamat sa mutan ako. Oh, Ong share ang video. God bless po sa atong tanan. Bye!